Inaya ko ng mga kaibigan ko dito mag-rank guys. Mythic sila, ako legend pa lang. Kasi iniwan naman nila ako dati. Lalo na yung isa dyan, charot. Dito mamimili na ng lane, so napili ko mid lane. Kasi yun naman yung gusto kong role. Anong paki mo? Charot. Ako first pick dito guys. So, nagsho-show dyan yung S five yung kaibigan ko. So, switch ko na lang. Kasi baka maagaw pa eh. Gaya ng jowa mo na aagaw. Charot. Dito nag-show ako ng Pharsa. Ngayon, mabait naman siya. Switch niya ako. Baka kasi maagawan na naman ako, be. Dito matutunghayan nyo na ang line-up na nabuo namin versus sa line-up na nabuo ng kalaban. Diba? Yan na yun guys. Yan na yung nabuo naming line-up. Tas nabuo ng kalaban. Pagka-evolve namin dito guys. Pagka-evolve, punta na ako agad sa lane ko. Siyempre, alam sa lane mo. Charot. Ito, magki-clear ako dito ng mga minions. Kasi, alam ko namang ugali ko yung i-clear ko. No way, ante, no way. Charot. Dito, lumabas na yung Chang'e. Tapos nagtago muna ako dyan sa bush. Kasi bakit? Trip ko eh. Nagki-clear lang sana ako dito ng minions be. Kaso nakita ko sa mapa, hinahabol yung tank namin. As a savior, hoy saviors! Pinagtanggol ko siya be, sinave ko siya. Alam namang ikaw ang iligtas ko, hindi ka naman naglalaro, di ba? Charot. Dito guys, pat palipad-lipad pa ako dyan, mamamatay din naman ako mamaya. Kasi nga, andyan sa bush yung Aamon. Di ba guys, ang bilis ng panahon. Kanina nagki-clear lang ako, ngayon Tegi Beams na ako. Pagkabuhay na pagkabuhay ko bakla, pumunta ako agad sa top lane dun sa may M M. Kasi deserve niya namang madalawan bakla. Kawawa naman siya kung mag-isa lang siya, di ba? Diba ang galing niya, napatay niya yung isang kalaban. Pero dito, ako na makakapatay. Ayaw niya pang lumabas sa tore, pero hindi niya alam may ulti ako bakla. Pagkapatay ko ng kalaban, be, umalis na ako niya, nag-back out na ako. Tas dito, nakita ko sa mapa, nagbabardagulan sila sa top lane. Kaya pumunta na ako dun, be. Pagkapitas ko ng kalaban, ako naman yung napitas ng kalaban. Ayun, Tegi Berms ang bading. Nang mabuhay ako bakla, punta ako dito sa may turtle kasi nga, nag-turtle sila, be. Tas dito dumaan yung Aamon. Maaagaw pa yung turtle dito eh. Pero hindi kayo makakapayag na hindi namin mapipitas yung Johnson na yan.
Pagkapitas namin ng kalaban, be, punta na ako dito sa mid lane para mag-clear. Tas dito, nakita ko wala yung Chang'e. Pero nagulat na lang ako, may budbud ng magic sarap sa akin. Kaya yan, nag-fly-fly away na lang muna ako dyan. Punta ako dito sa bot lane. Kasi bakit? Gusto kong dalawan yung X P lane namin eh. Tas yan. Inultihan ko yan bakla kasi akala ko mapapatay ko yan. Tas sa sobrang sama ng loob ko, yan, nag-walk out na lang ako, be. Punta ako dito. Ito, mapupush na namin to eh. Mapupush na namin to. O, diba? Napush namin, bakla. Palakad-lakad lang muna ako dito, be. Kasi nakita ko naman wala pa namang kalaban eh. Punta ako dito sa bot lane para sana maggala-gala na naman. Kaso sa aking paggagala, makikita ko dito si Alpha. Diba? Tas yan, mapipitas ko yan. Pero meron na namang magic sarap na budbud sa akin. Ayun, tegibam na naman ang bading. Pagkabuhay na pagkabuhay ko, be, pumunta ako dito sa top lane para sana magpapansin. Kaso naalala ko, wala pala akong bebe para magpapansin. Charot. Kaya yan, pinush ko na lang yung tower na yan, bakla. Nakakahiya naman kung wala kang ambag, di ba? Charot. Magki-clear lang sana ako dito ng minions, be, pero hindi pa tumama yung skill ko. Nakakaiyak. Kaya dito, pumunta na lang ako dito. Uultihan ko yan. Kaso hindi ko napatay, di ba? Ang galing. Magtatago lang sana kami dito ng kaibigan ko, be, dito sa bush, sa tabi ng demonyo. Pero may dumating na halimaw. Yan, naging mabangkay katuloy bakla. Magtatago lang sana ako dito sa bush, be, para sana umuwi na. Kasi tingnan mo naman, low H P ako, be. Kaso may dadaan na namang halimaw dyan. Eh di napilitan ako mag-preheat-preheat dyan, be. O, di ba? Nagka-assist pa ang bading. Tignan nyo guys, magmamagic ako dyan. Mapupunta ako sa nakaraan kung kailan mahal na mahal niya pa ako ng sobra. Charot, joke lang. Patago-tago lang muna ako dito sa bush, be. Tapos tignan nyo dyan yung Granger. Palong-palo siya, be. Mapapatay niya pa dyan yung Johnson. O, diba? Ang galing! Ang galing. Wala pang minions dyan. Kaya, yan. Palakad-lakad muna ako, be. Tas nung papunta na tong si, ano, si Matabang Franca. <laughs> Charot. Sumunod na rin ako, be, para naman i-push ang tower kahit na nagmamagic sarap na si Chang'e. Eh, diba? Kailangan natin yan i-push. Charot. Nag-ulti pa ako dyan, be, kasi akala ko maaagaw ko yung kill. Yan, tower-tower lang muna tayo dyan. Tapos, be, magmemanyak pa yan, be. Hindi pa nagpaawat yan. Magmemanyak pa yan. Sabi niya pa nga, magsasavage pa nga daw yan eh. Kaso nga lang, na-end na yung game. Kaya yan. Sorry. Kaya sabi ko sa inyo guys, kung gusto nyo makakuha ng Starla, sundin nyo yung puso nyo. Sundin nyo kung anong gagamitin yung hero ha. Hindi yung magpapakatanga ka na naman sa jowa mo. Charot.